Hello mga amiga. Online selling tayo ngayon ha. Marami akong mga items na recap at saka mga branded. Okay? Uh, magaganda ito kasi free shipping all nationwide. Okay. Umpisahan ko na ha. First items. Mine suklay. Suklay. Mine suklay. Libre buling. one thousand pesos lang. Free shipping na yan. All nationwide. Mine suklay. Made in Taiwan. Okay. Next. Mine sundang. Itak. Itak pala to sa Tagalog. Mine itak. Yan, bagay ito sa mga nagkakatay ng baboy. Mine itak. Libre kalawang. one hundred thousand na lang. Sale na yan. Maganda ito. Made in Taiwan to. Free shipping na lang. Maganda to na itak oh. Kahoy. Libre kalawang. Next item. Kutsara. Made in Taiwan. May libreng mumho yan. Yan oh. Made in Taiwan. Kutsara. Mine kutsara. five hundred pesos, one piece. Kutsara with mumho. With kanin. Made in Taiwan to mga amiga ha. Mine kutsara. Next items. Mine hanger. one thousand per piece. Pwede itong ipalo sa inyo. Made in Taiwan to, made in Taiwan. Free shipping po tayo ha. Nagsishipping din po kami. Free delivery po ito ha. De-deliver din kami para Mars. Hmm. Mine hanger.
Next items. Guys, ito. Mine sapatos. Branded to, made in Taiwan. Fila yan, fila. Pag lumalakad kayo, libre yan. Hindi na kailangan ang may-ari ang nakasmile. Hmm. Mine sapatos, fila. Libre smile na yan, libre smile. Maganda pa yan, brand new, made in Taiwan. Mine sapatos with libre na smile. Next items. Mine panty. Panty na walang garter, made in Taiwan. Meron din kaming pasadya na paggawa, panting dikwilyo at disipper. Mine panty. Sa mga matataba dyan, pwede ito. Adjustable yan, adjustable. Mine panty, made in Taiwan. Next item. Mine dustpan. Made in Taiwan, dustpan. one million na lang. Sale na yan. Recap tayo. Me, mine dustpan. Pansakwat sa mga tae sa iro, sa mga pusa. Made in Taiwan to, ah, mga pangga. Mine dustpan. Next items tayo guys. Send na lang kayo sa messenger kung ano po ang mga items na nagustuhan nyo. Free shipping po tayo ha. Nagsiship tayo ng Mars, Pluto, door to door yan. Mga items natin. Next items. Face mask. Made in Taiwan. Hmm. Libre yung pakpak yan. Mine face mask. Pangontra sa coronavirus. Hmm.
five hundred thousand isang piraso. Free shipping yan ha. Door to door po. Cash on delivery. Mine face mask. Makapal yan guys. Mga pangga, makapal yan. P M na lang kayo ha sa mga interesado. Next items. Mine pala. two million na lang, free shipping. Maganda ito. Pamalo sa mga palahubog. Mine pala. Nagsishipping po tayo ha kahit saan. Free shipping, door to door, cash on delivery po tayo. Mine pala. Pwede nyo po itong ipalo nyo sa inyong mga asawa na matitigas ang ulo, sa mga babaero at mga lasinggero. Mine pala. Next items. Mine tsinelas na hindi magkaparehas. Yung may mga rayuma dyan, pwede ito. Tsinelas. Pwede ito pamalengke, panglakad. two hundred thousand na lang po yung isa. Free shipping po tayo ha, door to door. Cash on delivery. Mine tsinelas. Blue. Marami tayong kulay na affordable. Marami tayong kulay dito. Mine tsinelas. May libre po yung buni. Mine tsinelas. P M na lang kayo ha sa mga may nagustuhan. Tsinelas, tsinelas. Sa may mga rayuma, pwede ito. Marami pa tayong iba't ibang kulay. Free shipping po tayo, door to door, cash on delivery. Mine brush. Made in Taiwan. Pwede itong i-brush sa ngipin, sa inidoro. Pwede. Mine brush, made in Taiwan. Cash on delivery. Kahit saan po ha, nagsishipping po tayo. Free shipping siya, nagsiship tayo kahit saan. Kahit saang planeta. Mine brush. Okay.